Definitely it's not a, not an artificial crisis dahil talagang uh, the uh, the power systems are overloaded.
Ito ang iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng numinipis na supply ng kuryente sa bansa. Partikular dyan ang halos araw-araw na paglalagay sa red at yellow alert status ng N G C P sa Luzon at Visayas grids. Sa ambush interview sa Pikit, Cotabato kahapon, sinabi ng Pangulo na talagang tumaas lang ang konsumo ng kuryente dahil sa init ng panahon, bagay na ginagawa na raw ng paraan ng pamahalaan.
Sa N G C P, patuloy yung ating uh, sinasabi sa kanila na magtayo na sila ng mga kanilang mga uh, transmission lines na matagal nang inaantay, pati yung mga submarine cable ginagawa na natin para naman kapag may kuryente sa ibang lugar na excess uh, capacity ay pwedeng dalhin sa ibang lugar na kulang naman.
Matagal na raw sanang ginawa ang mga yan, pero ayon kay P B B M, tila nakaligtaan ito ng mga nagdaang opisyal. Bukod sa kuryente, problema rin ang patubig ngayon nakararanas ng matinding tag-init. Kaya naman irigasyon ang pinatututukan ng Pangulo.
Uh, mula nun ay sabi ko, i-prioritize na natin yung mga irrigation systems, yung mga dam, yung mga sweep, yung mga uh, lahat ng mga koleksyon ng tubig uh, para eh, mapaghandaan natin.
Kahit papaano raw kasi, may mga lugar na nasusuplay ng tubig at makaaasa ng ani mula sa mga palayan. Patuloy din daw ang pagbibigay ng makinarya at farm equipment para kahit papaano tumaas ang kita ng mga magsasaka. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.